Heyo, heyo mga katigs. Manananghalian na tayo. Ito yung pagkain namin ngayon. Ito, rice pilaf yata ito. Parang ganun. Sa caption ko ilalagay. Ito naman, pita bread. Pita bread. Ito, nilalagay yan sa loob niyan. Lalagyan ng karne yan. Kaya lang sa akin, hindi na. At saka ito, chicken. Ang soup namin, hindi ko rin alam. <laughs> Pero ang alam ko to, lentil na naman ito eh. Kasi may nakikita kong pa isa-isa na ano eh, lentil eh. At saka ito, iinumin ko, panulak, ay palagi basta, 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 basta lunch na. Basta lunch na, soda na. Ay, yung ano, ah, diet, diet Pepsi. Ayan ang pagkain natin ngayon. Kaya kakain na tayo. Huwag na tayong hayaan ano, magutom sa kadadaldal. Kain na. Bye-bye.